Gagaling ako at lilinaw ulit ang mata ko.
Mercy! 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 You've been waiting for me?
Kainom ka na naman.
Of course. Pero konti lang. Oh.
Tumigil ka nga, Miguel. Ano ba?
I know, but it's been so long. Sundan na natin si Fatima.
No, no, no.
Pwede ba? Sige na, para makalimutan mo yung hinihintay mo. Di ba?
Tumigil ka nga, Miguel.
Ikaw, akala mo parang hindi ko alam na pupunta ko na sa plaza para makipagkita doon sa tao na yun, ha?
Pinasusundan mo ba ako?
Karapatan kong malaman kung saan nagpupunta yung asawa ko. Asawa kita, hindi ba?
Paranoid ka, Miguel. Wala ka ng pag-asa.
Sabi mo nga sa akin, hanggang ngayon, hinihintay mo ba ba yan? O dumating na talaga siya sa wakas?
Hindi ko alam sinasabi mo.
Si Attorney Espiritu ba yung iniintay mo?
Inimbitahan siya ni Dad sa foundation, di ba?
Huwag na huwag mo akong lolokohin, Mercy. Pagsisisihan mo to.
Matagal na ako nagsisisi, Miguel. Simula nung pinakita mo totoo mong pagkatao. Pareho lang kayo ni Dad. Sarili niyo lang iniisip niyo.
Huwag kang magkakamaling agawin si Mercy sa akin, Attorney Abraham Espiritu. At ikaw, Judge, huwag kang magkakamaling kampihan ng hayop na yon.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.